Ayan po, at ayon po dito sa ating napag-alaman, kaya naman pala ganun na lang ang panggigipit nitong si Hontivirus na ito kay Pastor Quiboloy. Aba, ay napakalaki pala ng pagnanasa <laughs> nitong gagang ito. <laughs> Ay, oh, di ba? Ngayon nyo lang po malaman yan, malaman dito lang po sa channel ko, ganun po pala ang sistema niyan. At ayon din po dito sa ating mga napag-alaman, ay ito po pala ay tatlong bisis nakipag-appointment kay Pastor Quiboloy. At yun nga po, nung una ay nagpasaring daw ito na parang tipong <laughs> so, hindi naman magits ni Pastor Quiboloy. Pangalawang appointment nila, ganun din daw at medyo mayroon ng pakakalakalabit daw kay Pastor Quiboloy ito. Pangatlong meeting nila, doon nga po sa opisina raw ito ni Pastor Quiboloy ay aba, ay nagpakandong na raw po itong haliparot na ito. <laughs> Nagpakandong daw talaga. Tapos yun na, diniretso na na si Pastor Quiboloy at hindi ko na po sabihin dito yung eksaktong sinabi niya. Pero parang tipong ito raw si Riza na ito ay parang L na L na, na tipong naglalaway na na parang asong ulol. Ayan. Ayan, at tinanggihan daw ni Pastor Quiboloy nga, sabi niya pangaraw ni Pastor Quiboloy ay wag po ate, wag po ate. <laughs> Ay, saya-saya. <laughs> Yan po ang totoong nangyari. Kaya pala ganun na lang ang panggigipit nitong si Riza na ito dito kay Pastor Quiboloy. Ay dahil nga po pala ay tinanggihan daw nito ni Quiboloy at para daw yatang nainsulto pa siya dahil nga parang nakita pa raw yata niya si Pastor Quiboloy na parang pinandirihan siya. Aba naman, ay sino ba naman ang hindi mandidiri sa iyo? Ano ba yung itsura mo na yan, Riza? Ano ka ba naman? Magpupumilit ka, yung itsura mo na para kang tuko. Ay, hindi lang tuko, ay kapatid mo pa bayawak. O, ay maging ako, kahit nga maghubot-hubad ka. Tapos ihampas ka rito sa likuran ko, hindi kita lilingunin. Yung itsura mong yan. Ay nako, hindi yan ang mga tipo ni Quiboloy. <laughs> Ngayon ko naintindihan na kaya pala ganun na lang ang panggigipit mo kay Quiboloy ay dahil nga pala may pagnanasa ka na hindi naibigay sa iyo ni Pastor Quiboloy. So, maging sports lang tayo. At wag naman na kung mo tinanggihan ka, ay ganun ang gagawin mo. Ay Mariosep naman, ay sino ba naman ang makakaatim sa itsura mong yan? Ay ako nga, dyan pala, nakikita ko lang pala dyan sa television yung paghihiring dyan sa Senado eh. Nasusuka na ako sa iyo eh. Ano pa kayo si Quiboloy? Ikaw naman pala. Huwag mong ipagpilitan yung hindi pwede. Gaya na nga lang yung pinagpipilitan mo. Yang mga testigo mo na lahat pala yan ay mga peke. Ah? Bakit ko nasabing mga peke yan? Ay mismong mga kamag-anak nila, pinsan nila buo, kapatid mismo ang nagpapatunay na hindi totoo yung mga sinasabi ng mga witness mo na tinawag dyan sa Senado. So, ano nga nangyayari na sa iyo? Dahil ba sa tinanggihan ka ni Quiboloy ay nasira na yung utak mo? O sa sobrang kalibugan mo ay umakyat na yung libog mo sa ulo mo? Kaya ganyan na lang yung pagpupursige mo na maimbestigahan si Quiboloy dyan sa Senado? Ganon ba yan? Ay, nako po. So ano na mangyayari dyan sa investigation mo na yan? Una, papaanong mag-oath taking o papaano mag-oath yung mga testigo na yan kung nakatakip ang mga mukha na yan na parang mga Abu Sayyaf. Di ba? At papaano mag-oath yung mga witness mo na yan kung puro mga kasinungalingan at mga alias lang yung mga binibigay mong pangalan? O, ay di maliwanag na may tama na yung utak mo. Yun ang sinasabi ko, na baka umakyat na yung kalibugan mo dyan sa ulo mo. O, di ba? Kaya, wag na. Ganun lang, ay di sana. Ganun lang pala na napahiya ka dahil tinanggihan ka ni Quiboloy. Naku po, di sana kinontak mo ako dahil mayroon akong irerekomenda sa iyo. Mas gwapo kay Quiboloy. <laughs> Ay, oh. Dahil ako hindi talaga, maging ako hindi rin talaga kita papatulan at wala sa bokabularyo ko ang pumatol sa mga mukhang tuko. Ayan. At mabuti na yung tayo. Mabuti na yung nagkakaliwanagan tayo dahil yung sinasabi ko sa iyo na irerekomenda ko sa iyo ay mukhang tuko din. Nakagaya mo. Oh. <laughs> O di magkasundo nga kayo dahil parehas kayong tuko, ay magkasundo kayo nun. Huwag mong ipilit yung sarili mo kay Quiboloy dahil unang-una, hindi ganyan ang mga tipo ni Quiboloy. Okay? Sa maliwanag tayo dyan. Kaya itigil mo na yung kahunghangan mo na mag-hearing dyan sa Senado na puro mga peke na mga binayaran mo, yung mga witness mo na yan, na puro kasinungalingan naman ang mga sinasabi. Oh, ngayon, para sa kaalaman nating lahat, mga kababayan, na ito palang si Risa, aba ay, kwan ito, mahilig daw pala sa gwapo ito. Mabuti na lang at hindi ako nakita sa personal nito. Dahil kung nakita ako sa personal nitong gagang ito, ay baka tuluyang mabaliw ito. Maniwala kayo sa akin. <laughs> Oh, di ba? Kaya kwan ito, talaga namang ambisyosa. Oh. Imaginin mo, gamit-gamit mo yung pira ng taong bayan na haliparot ka para lang pangbayad dito sa mga ihinarap mong mga witness dyan na mga peke naman, na mga sinungaling naman. Kaya ikaw talaga napakasinungaling mo rin kasi nga diyan kayo nabubuhay sa kasinungalingan. Oh, ngayon mauungkat, uungkatin natin yung kaso sa PhilHealth. Oh, ano nang nangyari doon sa kaso mo sa PhilHealth? Oh, hindi ba't naging controversial ka rin na nangulimbat ka rin dyan sa PhilHealth niyan? Kaya huwag kang magmamalinis. Unang-una, kahit kailan hindi ka maging malinis, para ka pa rin mukhang imbornal. Tingnan mo yung mukha mo. Ay, mas makinis pa nga yung mukha ko kaysa sa iyo eh. Di ba? Tingnan mo. Eh, kumpara mo nga yung mukha mo sa mukha ko. Di ba parang imbornal yung mukha mo? Kaya nagre-reflect yung mukha mo sa pag-uugali mo. Yun ang totoo. Kaya nga, ang sinasabi ko rito, kung tinanggihan ka, huwag mong ipilit yung sarili mo. Ano gagawin sa iyo ni Quiboloy? Hindi ka naman niya type. Ay di kung sana noon ko pa nalaman yan, in-advisean ko sana si Quiboloy na gamitan ka na lang ng kutsara. Kutsarahin na lang yung kipay mo. Oh, di ba? Hindi ko lang kasi nalaman agad to eh. Kung nalaman ko lang agad ito, in-advisean ko talaga si Quiboloy na patulan ka ng kutsara.
Para lang hindi mo gipitin si Quiboloy. Dahil yun ang maliwanag na kaya mo ginigipit ngayon dahil hindi na pagbigyan, hindi na gamot ni Quiboloy yang matinding pagnanasa mo sa kanya, yang matinding pagiging ulol mo sa kanya, kaya nagkakaganyan ka. Oh, di ba? Yun pala ang dahilan kung bakit masyado kang kwan talaga, paghihiganti na yung ginawa mo. Oh. Mariosep, kung ikaw sana ay nagsabi sa akin dati pa, kung ikaw sana ay kinontak mo ako, oh, Mr. Verana, mukhang iba yung nararamdaman ko, parang nangangati-ngati yung kwan ko. Oh, sana binigyan kita ng mukhang tuko, kasi mukhang tuko ka rin naman eh. Oh, yun talaga dapat ang para sa iyo. Oh, kaya tigilan mo na. Tigil na, stop na. Unang-una, yan mga ginagamit ninyong pira dyan sa hearing-hearing na yan ay pira ng taong bayan. Ay kung iyan ba, yung mga ginagastos dyan, milyones na ginagastos nyo dyan sa hearing-hearing lang na yan, ay kung ibinigay natin dito sa ating mga walang masaing na kababayan, ay di sana naging masaya sila. Di sana ay nalamnan man lang ng kanin yung kanilang mga tiyan na talaga namang tinitiis lang nila yung kagutuman. Ganun lang sana eh. Pero dahil nga sa sarili mong pagnanasa, gagamitin mo yung pera ng bayan para lang makaganti ka doon sa taong hindi ka pinagbigyan. Yan ang totoo. So ngayon, at kung ikaw ay nakakaramdam pa ng kakaiba sa katawan mo, magpasabi ka lang sa akin. Ano mang oras, available yung i-recommenda ko sa iyo. Huwag ka lang magpapan dyan, mag-ipal-ipal dyan, na akala mo, napakatalino mong tao, ay ang mga testigo mo naman, mga bobo. O, nagpapakita lang ng kabobohan, yang mga ganyang ginagawa mo na wala sa lugar. Kitang-kita na yung kabobohan mo. Siguro ang kwan lang siguro diyan, ang aktibo lang sa iyo, yung baba mo, hindi doon sa utak mo. Yan ang aktibo. Kasi nga, para kang asong ulol daw eh, na pagnanasaan si Quiboloy. Oh, ganun yun.
Tumigil ka na. Ano pa ba ang gusto mo? Ah? Ang gusto, pipilitin mo pa rin si Quiboloy na patulan ka? Siya na nga mismo nagsasabi na mga raming mga babae na naghahangad na gustuhin ni Quiboloy. Oh. Hindi niya tinatanggap. Lahat tinatanggihan niya. Ngayon, magpupumilit ka sa kanya. <clears throat> Para ka namang kwan. Para ka namang gagambang haliparot. O, di ba? Tigil na. Dahil mapapaghalata ka lang ng mga ibang senador dyan na medyo may kakatihan ka. O, ngayon, sa lahat ng nandyan sa Senado, maging sa Kongreso, ipapaalala ko lang to sa inyo. Dahil ito ay kapakanan ng bayan. Yang nilalamon ninyo dyan, bawat lumalamon kayo dyan, bawat ginagastos ninyo dyan, marami ang kabaliktaran noon, marami yung mga kababayan nating nagugutuman. Nasaan ang konsensya ninyo? Ang kakapal ng pagmumukha ninyong mga animal kayo. Daig nyo pa, dinaig nyo pa yung balat ng talaba sa kakapalan ng pagmumukha ninyo. Wala kayong ginawa dyan. Sa dami ng problema ng bansa, yan pa ang pagtutuunan nyo. Iyang mga walang kakwinta-kwinta na yan at pagkakagastusan ng milyon-milyon. O ngayon, bakit na dyan na, maging dyan sa Kongreso ay interesado rin dito kay Pastor Quiboloy? Aba, ayan na, tingnan mo. Yung isang congresswoman dyan na pinalamon, binihisan, ultimong pante, ibinili ni Quiboloy. Anong ginawa ngayon? Tinraidor na niya si Quiboloy. <coughs> Dahil isa rin pala iyan sa naghangad din na ibigin ni Pastor <laughs> Quiboloy. Ayan. Yan isang congresswoman dyan na puta-puta. Ah, di ba? Talagang walang matino sa inyo, yung mga politikong mga babae, kayo mga kwan, walang matino. Lahat kayo nandun sa letter L. Sobra-sobra yung pagka letter L ninyo na ang nagre-resulta, nagiging bobo na kayo. Oh. Yan ang totoo. Kaya sana, Unahin nyo itong ating mga kababayang walang masaing. Unahin nyo ang kapakanan ng taong bayan na walang kakayanan na makapaghanap ng kanilang trabaho dahil hindi naman sila nag-aral. Yan sana ang unahin ninyo. Hindi yung unahin nyo yung mga bulsa ninyo na nagkakabundat-bundat na nga kayo, na mga buwaka ng ina ninyo, ayaw pa rin ninyong maglubay sa kananakaw sa pira ng bayan. Oh. Sana nga lang maimpatso na kayo mga animal kayo. Oh. Sana. At para sa ganun ay sumabog na yung mga kaninyo. Kaya tingnan mo si Butod. Malapit nang sumabog ang butod niyan dahil nga sinisiksik niya ng sinisiksik yung mga inismuggling nila diyan sa kanyang tiyan, kaya butod na. Oh. Yan naman si Andres Disaya, walang ginawa kundi ang humithit ng humithit. Kaya tuloy, araw-gabi bangag. Ay, Mariosep, kayong mga tao kayo. Wala na talagang mapili na matino sa inyo. Ah? Lalo yan dyan. Sus Mariosep, mahiya-hiya kayo sa taong bayan na wala kayong ginawa dyan. Magpa-press conference, mag-hearing dyan sa Kongreso at saka sa Senado na mga mukha naman ninyo ang papangit. Ah, <laughs> di ba? Ang kakapal ng mukha ninyo. Saan kayo kumukuha ng kakapalan ng mga bituka ninyo, ng mga buwaka ng ina nyo? Di ba? Hindi na kayo nahiya. Ang papangit ninyo. Mga mukhang ulupong kayo, mukhang bayawak, at mukhang kanggaro. Ay, mga buwaka ng mga inanto. May mukha pang iharap sa taong bayan na maghiring-hiring dyan, pa-press-press conference dyan na mga mukha ninyo, wala na nabago, lalo pang papangit ng papangit ng mga pagmumukha ninyo, nagiging mukhang demonyo na nga kayo. Baguhin ninyo ang pag-uugali ninyo. Dahil baka ito na yung tingnan natin o obserbahan natin kung ano ang magiging resulta nitong rally sa Cebu. At pagkakaalam ko, may rally sa Cebu, may rally dyan sa Ayala. Oh, may rally dyan sa Alabang. Oh, saan ka pa? Oh, tingnan natin at kung ano magiging resulta. Yan pong mga malalapit lang dyan sa mga lugar na kung saan pagdarausan ng mga rally, makiisa po kayo. Hindi ko po kayo hinihikayat na makiisa para kalabanin ng gobyerno, kundi hinihikayat ko kayo makiisa para mawala na yung mga dorobo na nandito sa gobyerno ngayon. Dahil wala ka na masilungan, lahat dorobo.
Pag hindi nakapagnakaw itong mga animal na ito, nangangati ang palad. Kaya walang ginawa ito kundi magnakaw ng magnakaw. Walang ginawa ito, walang iniisip ito kung papaano nga makapag-insert ng mga budget diyan para sa ganun ay manakaw nila. Sila rin yan ang makikinabang, sila rin ang magnanakaw ng mga in-insert nilang budget na yan. Ang hindi ko maintindihan bakit pinapayagan niya ng DBM, Department of ano yon? Of ano yan? Basta DBM, Management of Department of aywan ko basta yung hawak ng pera, hindi ko alam. Oh. Hindi ko alam kung bakit pinapayagan yan. Nang dahil lang dito kay Tambaloslos na ito, <clears throat> sobrang takot na takot kayo kay Tambaloslos. Oh, ay malaki na nga ang bayag niyan. Hindi nyo alam. Susunod na kayong lalaki ang bayag niyan pag humimod kayo ng humimod ng bayag ni Romualdez. Tandaan niyo mga congressman kayo, mga inutil din kayo mga congressman. Mga kawatan. Wala kayong ibang ginawa kundi humimod sa bayag ni Romualdez. Ayan, mamalayan ninyo, baka ngayon, dalawin niyo yung mga bayag niyo, hawak-hawakan niyo, baka malaki na rin. Kakapal ng pagmumukha ninyo. Kung hindi kayo mismo ang nangangawat, nagpapabayad naman kayo rito kay Butod na ito para patuloy lang yung business ni Butod sa kanyang pagiging isang kawatan, pagiging smuggler. Ayan. Yan ang totoo niyan. Nakikipagsabwatan kayo mga animal kayo. Tingnan mo yung si Tulfo, nanahimik niya dyan sa PCSO na yan, dyan sa, dahil yung balitang 1 billion ang sinalaksak ni Butod dyan sa pagmumukha nitong si Tulfo. Saan pa pupulutin, saan pa magtatagal ang pera ng bayan kung lahat na lang kayo dyan ng mga putang nanyo, ng mga kawatan kayo, ng mga animal kayo, saan pa pupulutin ang pera ng bayan ngayon? Saan pa pupulutin itong mga mahihirap nating kababayan kung lahat na lang kayo dyan mga kawatan ng mga animal kayo? Oh. Kung hindi kayo nangangawat, naglilibog kayo. Yang kalibugan yung pinapairal ninyo. Oh. Di ba? Ano yung sinasabi ni Pastor Quiboloy? Na nagkakukuntisan kayo ng kalaswaan dyan. Hindi ko lang masabi-sabi rito. Ibig sabihin ng kalaswaan, aba ay nagdudukutan kayo dyan ng butas na may butas. Ah, di ba? Nagtutusok-tusokan kayo dyan.
At di mga immoral kayo, mga balasobas kayo, mga demonyo kayo, para daig pa ninyo ang aso, daig pa ninyo ang baboy ng mga buwaka ng ina nyo sa kalaswaan. Di ba? Oh. Ngayon, anong masasabi mo? Riza, doon sa nalaman ko na kaya mo pala ginigipit ng ginigipit itong si Pastor Quiboloy ay dahil matindi pala yung pagnanasa mo sa kanya. Ang problema, hindi maatim na sikmurain ni Pastor Quiboloy ang pagmumukha mong mukhang tuko. Oh. Kaya sorry ka na lang. Ako na lang ang pag-asa mo. Magpumunta ka sa akin at mayroon akong irerekomenda sa iyo na isa pang mukhang tuko, yun ang bagay sa iyo. Anyway, sa lahat po ng makakapanood dito, sana po ay subscribe nyo na po itong channel ko. Marami pa po tayong i-discuss. At i-like nyo na rin po, pindot ang like. At i-share nyo na rin po para makarating dito kay Riza na mayroon akong i-recommenda sa kanya na mukhang tuko din na kagaya niya, para sa ganoon hindi na niya pag-iinitan si Pastor Quiboloy na matagal na pala niyang pinagnanasaan at tulo laway na pala ito. So ingat po kayo sa lahat ng subscribers ko at sa mga bago subscribers ko. Maraming maraming salamat po at mula po sa lahat sa ngayon, yung mga bago subscriber ko ay mapapasama na po kayo sa mga suswertehin. Maraming salamat po.